Sampung pinakamayayamang probinsya sa Pilipinas. Kasama ba dito ang probinsya mo? Pag-usapan natin. Number ten, we have Palawan. Ang Palawan ay may total asset na sixteen point one billion pesos. Number nine, we have Isabela. Ang Isabela ay may total asset na sixteen point four two billion pesos. Sinundan to ng Iloilo na merong seventeen point four billion pesos na total asset. Number seven spot naman ay ang Ilocos Sur. Ang Ilocos Sur ay may seventeen point nine billion pesos na net asset. Kilala ang Ilocos Sur sa paggawa ng muebles at ng mga alahas. Number six, we have Negros Occidental. Meron silang asset na umaabot ng eighteen billion pesos at ang pangunahing agrikultura nila ay asukal. Number five, we have Bukidnon. Meron silang umaabot na nineteen point four six billion pesos na asset. Number four, Davao de Oro na may twenty-three point two one billion pesos na asset. Sa top three naman ay ang lalawigan ng Batangas. Meron silang twenty-nine point seven one billion pesos na asset at ang pangunahing produkto nila ay kape. Ang number two spot naman ay ang probinsya kung nasan ako ngayon, ang probinsya ng Rizal. Ang Rizal ay may thirty point six two billion pesos na asset. At last but not the least, ang nangunguna, ang pinakamatayog at ang pinakaprogresibong probinsya ng Pilipinas, ang probinsya ng Cebu. Ang Cebu ay may tumataginting na two hundred fifteen billion pesos na asset. Napakalayo sa top two natin. Bakit nga ba kailangan maging mayaman ng isang probinsya? Pag mayaman ng probinsya, maraming investors, maraming trabaho.